Mas lalong paghandaan ng gobyerno ang epekto ng El Nino sa supply ng bigas sa susunod na taon. Nagpapatrol, Jose Carretero.
Ang pangakong twenty hindi natupad, nagtriple pa.
Umaaray na si Mang Joel dahil sa taas ng presyo ng bigas. Kung dati forty-five pesos ang kilo, ngayon fifty-two na ang bentahan ng binibili niyang bigas sa Kamuning Public Market. Pero sabi ni Mang Joel, ayaw ng mga anak niya ang kalidad ng tig forty-five na bigas, kaya kahit na masakit sa bulsa, tinatangkilik na lang niya ang mas mahal na bigas.
Hindi kaya, sir. Masakit sa lalamunan.
Sa tindahan na ito sa Kamuning Public Market, nasa forty-five pesos ang pinakamura kada kilo ng bigas. Ito yung tinatawag na well-milled rice. Pero kung titingnan niyo, hindi siya gaano kaputi. Pero ayon sa nagtitinda, marami pa rin ang bumibili nito dahil ito nga yung pinakamurang bigas. Aminado ang mga tindero ng bigas gaya ni Kuya Javier na apektado rin sila ng mahal na presyo ng bigas. forty-five to sixty-three pesos per kilo ang mabibili sa mga palengke sa Metro Manila.
Ako na kayo naghihinanakit sa lupa ng ito. Totoo lamang. Dahil kami ho magtitinda at saka mangain ho ang nalilitikan diyan. Tutuloy na buhay ho.
Ayon sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG, pumapalo ang farm gate price ng palay sa twenty-five hanggang twenty-six pesos kada kilo. Inaasahan ng SINAG na hanggang sa matapos ang taon ay hindi na tataas ang presyo, lalo't wala naman umanong kakulangan sa supply.
Based on import price naman and yung binibili ng sa magsasaka, yung rates eh, nasa retail eh, between fifty-two to fifty-four pesos sa uh, well-milled rice. So, uh, tingin naman natin eh, hindi, hindi na masyadong sisipa yung presyo.
Pero babala ng SINAG, dapat puspusang paghandaan ng gobyerno ang epekto ng El Nino sa Enero at Pebrero, lalo na sa Luzon.
Dapat.